Mapagpalang uh, gabi mga ka-curious breeder. Yan, katatapos lang umulan dito sa amin. Ito nga pala yung aking ground floor na nahinto muna ang pagpapagawa dahil wala nang budget. Yan. Uh, sa nga pala, sa last video ko ay na-mention ko na ibinaba ko itong mga alaga ko dahil uh, kumakalat sa second floor yung mga balahibo nila. Itong mga balahibo na to, balahibo ba tawag dyan? Yan, at uh, kapag lumalakas sa hangin, nung nakalagay sila sa third floor, eh pumapasok sa second floor at nagagalit yung aking may bahay. Ito nga pala yung aking mga alaga. Meron ako ritong uh, uh, bronze fallow at uh, possible split bronze fallow. Yung possible split bronze fallow dyan ay yung green. Yan po yung pale-headed, yung pinkish yung muka. At, at uh, pinagpapares ko sila. Putol po yung paa ng green na yan, yung pale-headed, pero parang hen siya. So okay lang. At magbi-breed pa naman yan kasi kak naman yung bronze fallow. Meron nga palang kapatid yan, yung uh, pale-headed na yan, yung green. At nagbuga ng visual na inakay, no, na bronze fallow. Pakita ko po sa inyo mamaya. Ah, ito, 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 nandito yan. Itong sa cage na to. Ayan. Ah, ito po ay back to back uh, pale-headed na dati ang I D ko dyan ay possible split bronze fallow. Ito po yung uh, pied na pale-headed cock po yan. Possible po yan. Pero ngayon, since na nagbuga na sila ng visual ay uh, sure split na po yan. At narito po sa loob yung kapares niya. Ayan po. Pale-headed din. Ayan. Sure split na rin po yan. Ito po yung mga naging inakay. Uh, ayan, visual. Yung dalawa dyan. Ayan. So, confirm na sure split na sila. Ayan. Ah, maganda po ang ganitong parisan na back to back split.
na bronze fallow dahil uh, sa aking experience ay matibay yung nagiging inakay nila, no, yung visual, hindi agad tumutumba. Unlike kapag sa aking experience, no, kapag uh, back to back visual bronze fallow ang iyong parisan, uh, puro visual nga ang magiging inakay pero hindi naman o mahirap makabuhay, no? Tumatagal lamang ng two to uh, hanggang uh, five days o more than five days, pero mamamatay kahit na uh, medyo lumaki na siya, yung lumabas na yung balahibo ay at tumutumba pa rin. So yun po yung uh, advantage ng parisang back-to-back split, no? Mapainuman yan o dun fallow sa eye-ring o pale fallow ay uh, sadya pong mahina ang kanilang o namamatay yung mga inakay nila kapag back to back ang parisan. So maganda rin po yung parisang uh, visual at split. Medyo matibay rin po yung inakay. At ang maganda rito kapag uh, visual split yung parisan mo ay lahat ng magiging anak nila ay uh, sure split, no? Kasi meron ng visual. Unlike sa parisang back to back uh, split, mapa bronze fallow man yan o anumang uh, recessive na mutation, yung kanilang magiging anak, although meron siyang kapatid na visual, yung anak na non-visual ay hindi natin pwedeng i-declare na sure split, no? Ang I D natin pa rin doon ay possible split lamang kasi, kasi galing sila sa parents na back-to-back split. Itong, itong dominant pied na yan ay ang parents niyan ay back-to-back split, no? Ganon din yung kapares niya, yung pale-headed na yung hen ay galing din yan sa back-to-back uh, split na parents. Yun po, kaya po uh, possible uh, split lamang yung I D ko sa kanila nung una. Pero ngayon ay uh, sure split na sila kasi na, confirm na na naglabas ng visual sa kanilang anak.
Narito pa yung ibang uh, possible split bronze fallow ko. Ah, yung nasa, yung, yung katabi niyan ay visual bronze fallow. Ayaw humarap. At yung nasa dulo, yung magkatabing yun ay uh, back to back uh, sure split bronze fallow din yan. Diyan galing yung mga visual bronze fallow ko. So yung mga bronze fallow ko rito, yung mga possible split bronze fallow ay related yan, magkakapatid yan. Meron ako doon na uh, opaline na ino, sex link po ang ino sa Rosicolis. Uh, partner niya yung uh, orange space, yung katabi niya. Meron ako dyan na uh, ito uh, opaline na violet, kamamahal niyan dati. Ngayon ay collection ko na lamang. At meron ako ritong mga eye-ring. And ito po ay uh, Lutino, hen po yan. Ito yung kaparis niya na green deck ino opaline. Proven na uh, na po sila, nagbuga na yan, pero pinagpahinga ko muna dahil uh, namatay yung kanilang mga inakay. Ito naman po yung aking mga possible split uh, dan fallow. Itong green fisher na yan. Uh, ito yung naging anak nila, uh, opaline. So ibig sabihin ay split sa opa yung green. At ito naman yung aking mga personata. Ayan, kak po yan, nasa harapan na yan. Uh, split opa rin po yan at magandang binubugan yan. Uh, may itim na opaline, na perso opaline yung nilalabas niyan. Ito naman sa baba yung aking uh, Crimino opa, uh, possible cock o at ang ipinapares ko sa kanya ay itong uh, yun, lumabo yung aking camera. Ang ipinapares ko ay itong white bulls o yung blue deck ino. Yan, pasensya na po at uh, lumabo yung camera. Yan. Pinagpapares ko po yan. At ang parents po nung aking Crimino ay uh, Par Blue. Ito po yan. Ang parents ng Crimino ay Par Blue Ewing Opaline Split Ino.
At ang hen, nakapares niyan, yung nasa loob, ito, yan, uh, blue in blue deck ino. Yan. Opaline po yan. Paano po ba natin malalaman na opaline ang white bulls o kahit na yung lutino? Yan, kung titingnan nyo po o pansinin nyo po, yung meron po yung shade na green, green greenish, no, kapag inilawan nyo o flashlightan nyo. Ayun, nakikita nyo yung shade. Ayan, tingnan natin ulit. Pansinin nyo po yung green. Ay, kapag inilawan natin ay lumalabas yung green, greenish, no? Ah, kung anong kulay nung body, ayan, greenish yan. Ganon din po yung sa may buntot, no? Yun. Pero ito po, yung kaninang uh, blue deck ino ay puti po yung ano niyan, yung po yung buntot, yung pinakapuno ng buntot, no? Yan, kaya deck ino lang po yan, hindi siya opaline. Ganun po ang uh, pag-distinguish o para malaman kung opaline yung ating mga kinikip na white bull o kahit yung lutino. Yan. So hanggang dito na lamang po at uh, masyado nang mahaba yung ating video. So God bless po at salamat sa panonood.